May click sounds sa engine bay. Normal lang ba ito? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, may isang concern na naman ano, sa kanilang kotse at sa engine bay. May naririnig daw silang click noise. Normal lang ba ito? Well, okay, to answer it, it was normal. Especially pag naka-on ang inyong aircon. Normal lang yan. Okay, pero pag naka-off yung inyong aircon, eh dapat wala kayong maririnig na ganyang sounds, no? So, so saan ba nanggagaling yung click sounds na yan? Nanggagaling yan dun sa inyong aircon compressor. Okay, so ang nangyayari dyan, yung pulley at yung clutch, yung pulley, ito yung dinadaanan ng belt at meron niyang clutch. Ang nangyayari dyan ay nagdidikit sila. Okay, kaya yun, yun ay naririnig ninyo na click sounds, no? Usually, yung iba niyan, mga five to ten seconds, magdidikit at magdi-disengage. So, ganun yung sistema niyan, ano? Nag-engage at disengage, paulit-ulit yan. Okay, so ano ba yung problema if ever man, no, na hindi nyo na naririnig yan pero nag-o-on kayo ng aircon? Well, there's a possibility na mawalan kayo ng lamig ng aircon, ano? Pero, ayun, ano ba yung problema doon? Ang pinaka-problema, pag wala na yan, o hindi nyo na naririnig yan at nag-o-on kayo ng aircon, uh, may tatlong possible reason yan. Number one, pwedeng wala ng freon yung inyong sasakyan o natagasan kayo ng freon. Number two, pwedeng malayo na yung gap nung pulley at nung clutch. Ang gap kasi niya normally, sabihin na natin gap papel lang o halos hindi lang magdikit. Pag medyo lum-, uh, lumaki yung gap niyan, there's a tendency na hindi na mag-i-engage yan. So mawawalan na rin kayo ng lamig ng inyong aircon. Kumbaga para nangyari dyan, pwedeng intermittent yung lamig ng inyong aircon. Ang ginagawa lang naman doon ay binabawasan ng spacer. Kung ubos na yung spacer at ganun pa rin, eh, nire-replace na yung pulley at yung clutch. At ang last na posibleng problema pag hindi yan nag-i-engage ay may problema kayo sa magnetic. Yung magnetic ninyo ay sira na. Kaya hindi na yan magdidis, hindi na mag-, mag-i-engage at mag-disengage yan. Well, isa pang, isa pang reason dyan is pwedeng overheat din ang inyong sasakyan. Kaya hindi na gumagana yung inyong aircon. So, doon sa tanong kung normal lang ba yung naririnig na click sounds na yon, okay, parang pumapalakpak o nagki-click, yes, it was normal. Walang problema ang inyong sasakyan. Ah, ang pi-, ang ano lang natin dyan is, yun, ah, ano lang, gamit, gamitin nyo lang ng gamitin. Wala namang issue yan kahit nakiklik kasi yun naman talaga yung pinaka-work niyan. Siguro kung meron kayong rep, 'di ba? Yung refrigerator sa bahay, minsan naririnig nyo, 'di ba? Parang umuugong din. So it's the same concept din lang din naman. Kumbaga umaandar yung compressor, umaandar yung motor ng, ah, ng compressor, kaya Nagkakaroon ng parang click sounds. Then all of a sudden, nagdi-disengage din siya. So, yung ganyang question is normal lang. O yung, yung ganyang scenario is normal lang, no? Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber sa aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.